Senator Sherwin Gatchalian naglabas na ng statement kaugnay sa isyung kinasasangkutan ng kanyang girlfriend na si Bianca Manalo. Sa IG post ng senador, makikita rito ang dalawang framed photo sila ni Bianca na regalo umano sa kanila ng kanyang kapwa-senador na si Senator Sonny Angara at ng asawa nito. Ang nasabing post ay may kasamang maikling caption na quote-unquote, "Bianca and I share the same values and principles in life. No fake news will divide us apart." Ang statement na ito ay tila kaugnay sa kinasasangkutan ngayong issue ng kanyang girlfriend. Matatandaang nito lang mga nakaraang linggo ay nag-viral sa social media ang screenshot ng di umano'y leaked conversation ng actress beauty queen na si Bianca Manalo at ang co-star nito sa Magandang Dilag series na si Rob Gomez. Sa kanilang convo, mababasang tila niyayaya ni Bianca si Rob na makipagkita sa kanya. Nagbigay rin ng paliwanag tungkol dito ang actress beauty queen at sinabing kaya niya gusto makipagkita sa aktor dahil sa gusto niya matanggap ng maaga ang Christmas gift nito sa kanya. Dagdag pa niya, sadya raw na binura ang ibang parte ng kanilang pag-uusap para bigyan ito ng malisya. Samantala, sangkot rin sa kontrobersiyang ito ang isa pang actress beauty queen na si Herlene Budol na kasama rin nila sa nasabing TV series.